Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang ganitong teknik ay hindi basta-basta matutunan ng sino mang cultivator. At ang ganitong gawain ay masyadong nakapagbigay takot sa lahat ng cultivator. Dahil alam nyo naman ang magiging dahilan nito. Maaari mapaslang ang sino mang cultivator na gigisingin ang primordial spirit. Kaya lubos na pinagbawal ito dahil ito ay hindi basta-basta at napakadelikado. Ngunit ngayon si Darryl ang ganitong klaseng kahirap na gawain ay kanyang natutunan. At tanging si Darryl lang sa mga naging cultivator ang may alam ng ganitong gawain at tanging siya lang ang may lakas ng loob na gawin iyan. Dahil din sa tiwala niya sa kanyang kakayahan. Sabi ni Irene, nang marinig ito nila Liam, Lexer, Sean, at Troy. Lubos nilang naunawaan ang pagbukas ng primordial spirit sa isang cultivator. At mas lalo silang humanga kay Darryl. At si Liam ay nagsalita muli at sinabi, napakaswerte namin talaga, dahil ngayon ang isang sect master na naging Diyos sa God's Domain at Emperor ng Westrington ngayon. At sobrang tinitingala ng lahat dahil sa kanyang mga kakayahan at lakas ng spiritual. Na ngayon ay kaharap namin at nakikita. At ang ganitong klaseng estilo sa pagbukas ng primordial spirit ay kanyang pinapakita sa atin ngayon. Emperor Darryl, ano pa ang hindi mo kayang gawin? Halos ang mga imposible magawa ng isang cultivator ay napakasimple lang sa iyong gawin. Tuldok, sabi ni Liam sa malakas na tono. Habang ito ay nakatingin kay Darryl. Nang naririnig ito nila Ambrose, Irene, Yvette, Reyna ng South Cloud at Ganggang.
Sila ay napatingin din kay Darryl. At si Ambrose ay nagsalita. Maswerte nga tayo dahil ngayon ang aking ama ay kasama na natin muli sa ating mundo ng mga tao. At sana balang araw ay magawa ko din ang lahat ng kaya niyang gawin. Sabi ni Ambrose nang nakangiti. At sa pagtingin ng lahat kay Darryl sa mga oras na ito, si Darryl ay nagpasya ulit, na mas palakasin pa niya at dagdagan pa ang inimak niyang spiritual kanina. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, Pinunong General Recto, konting tiis na lang matatapos na natin ito. Kailangan mo lang lakasan ang loob mo pa at kayanin pa. Ngayon mas manlalamig ang iyong panloob na katawan. Mas lalo kang makakaramdam ng lamig at sakit sa iyong mga organs. Ito na ang huling proseso ng ating paggising sa iyong primordial spirit. Kailangan lakasan mo pa ang loob mo at kayanin. Sabi ni Darryl kay Pinunong General Recto. At maya-maya, mas hinimok ni Darryl ang kanyang spiritual na lakas. Ang lakas ni Darryl ay mas lumalakas pa sa mga oras na ito. Ang hangin sa buong paligid ay mas lumalakas ang ihip. At ang figure ni Darryl ang kaninang asol na aura ang pumapalibot sa kanyang katawan ay unti-unti nagkakaroon ng sinag na puti na akala mo kuryente. Na kahit ang lagaw kapag dumikit dito ay mamamatay agad. Nararamdaman ng lahat ang lakas ni Darryl. At ang aura ni Darryl ngayon ay nakikita din ng lahat na nagbago. At ang ulap ay biglang dumilim. Nakikita ng lahat ang pagbago ng liwanag na naging dilim. At mga kulog at kidlat ay sabay-sabay nakapagbigay ingay sa kalangitan. At sa bundok kung nasaan si Zubaji ngayon, ay nararamdaman ang spiritual na lakas ni Darryl. At ang pagwawala ng kalangitan dahil sa kulog at kidlat ay rinig na rinig ni Zubaji. At si Zubaji ay napatigil sa paglalakad. At siya ay napatingin sa kalangitan. At si Zubaji ay bumulong sa kanyang sarili at sinabi, dahil sa aking nararamdaman na spiritual ngayon ang liwanag ay napalitan ng dilim. At ang kulog at kidlat ay halos nagwawala sa kalangitan. Ang ganitong lakas ay naramdaman ko na. Kung hindi ako nagkakamali kay Brother Darryl ito nagmamula. Ano na kaya ang nangyayari sa silid pagamutan sa loob ng aking imperyo? Bakit kailangan gumamit ng ganitong kalakas na spiritual si Brother Darryl? Sabi ni Zubaji habang ito ay nakatingin sa malayo kung nasaan natatanaw niya ang imperyo ng North Mona. At maya-maya, ang apat na sila Lexer, Liam, Sean, at Troy ay labis ang pagkagulat at pagkatakot nang maramdaman nila na mas lumalakas ang spiritual na lakas ni Darryl. Sila ay halos hindi makapaniwala sa kanilang nararamdaman ngayon. At nakikita din nila ang aura na bumabalot sa katawan ni Darryl ay sobrang kakaiba. At si Darryl ay dahan-dahan niya sinasalin ang spiritual na lakas niya na kanyang hinimok ngayon at ito ay dumadaloy sa loob ng katawan ni Pinunong General Recto. At ang lamig sa loob ng katawan ni Pinunong General Recto ay mas lumamig ng sobra. Na kahit ang mga dugo nito na umaagos sa loob ng katawan niya ay naging yelo na.
At sa mga oras na ito, si Darryl ay bumulong ng ilang mga ritual. At sa ilang segundo lang, si Pinunong General Recto ang kanyang figure ngayon ay dahan-dahan nilalamon ng maitim na hangin. At ang buong katawan ni Pinunong General Recto ay dahan-dahan umaangat at lumulutang. Laking gulat ng lahat-lahat nang makita nila si Pinunong General Recto ay nilalamon ng maitim na hangin at ito ay nakalutang sa hangin. Halos lumaki ang mga mata nila Lexer, Sean, Liam, Troy at matandang Jomar sa kanilang nakikita. Na kahit sila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at Gonggang ay hindi halos makapaniwala sa kanilang nakikita. Na kahit si Irene ang ganitong klaseng gawain ay kanyang alam. Ngunit ngayon niya lang nasaksihan ang ganitong pangyayari, kaya halos lumuha din ang kanilang mga mata dahil sa pagkagulat. At si Pinunong General Recto ay halos mamatay na sa sakit ng kanyang nararamdaman. Ang sigaw ay mas lumakas. Kung sino man ang makakarinig sa sigaw ni Pinunong General Recto na daig pa ang tino-torture, ay sigurado matatakot. Ang sakit na kanyang nararamdaman ngayon ay sobra-sobra. At ang lamig sa kanyang loob na katawan ay nakarating na sa kanyang puso. Ang puso ni Pinunong General Recto ay unti-unti nang nagiging yelo. At ang sigaw na sobrang lakas kanina ay unti-unti nawawala at humihina. At sa tuluyan binalot ng yelo ang puso ni Pinunong General Recto. At kahit konting sigaw ay wala nang naririnig ang lahat. At sa nangyari iyon, sobra pa silang natakot. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, Auntie Irene, mukhang si Pinunong General Recto ay tila ba binawian na ng buhay. Ang kanyang katawan ay naging parang isang lantang gulay na. Ano na ang nangyari kay Pinunong General Recto? Sabi ni Ambrose sa tono ng curious at may pag-aalala. Nang marinig ito ni Irene, halos hindi rin ito nakaimik at hindi alam ang isasagot kay Ambrose. Nakikita ng lahat ang figure ni Pinunong General Recto na halos wala ng buhay. At si Irene sa mga oras na ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, ang sundalo na ito ng North Mona. Sa tindi ng spiritual na sinasalin sa kanya ni Darryl mula sa panloob niyang spiritual. Mukhang hindi kinaya ni Pinunong General Recto ang ganitong estilo. Ang matinding sakit na kanyang naranasan sa kanyang panloob na katawan ang bumawi sa kanyang buhay. Sabi ni Irene sa kanyang sarili. At maya-maya si Darryl ay dahan-dahan dinilat ang kanyang mga mata. Habang ang figure ni Pinunong General Recto ay nakalutang peren sa hangin. At si Darryl ay dahan-dahan tumayo mula sa pagkakaupo habang naka-cross-leg. At siya ay tumangala at pinagmamasdan ang figure ni Pinunong General Recto. Nakikita ng lahat ang pagtayo ni Darryl. At sila Yvette, Ambrose, Irene, Reyna ng South Cloud. Sila ay lalapit na kay Darryl, at si Ambrose ay sumigaw at sinabi, Ama, at si Darryl ay napatingin kila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud. Ngunit mabilis silang pinigilan ni Darryl at sinabi, Ambrose, Yvette, Irene, at aking Reyna. Manatili muna kayo sa inyong pwesto, sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila Ambrose, Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud sila ay nagulat. At tumigil sa paglalakad patungo kung nasaan si Darryl. At si Darryl ay dahan-dahan umaangat sa kalangitan. At dahan-dahan niyang binuhat ang figure ni Pinunong General Recto habang ito ay nakalutang sa hangin. At sa pagbuhat ni Darryl sa katawan ni Pinunong General Recto, ito ay dahan-dahan bumababa mula sa pagkakalutang. At dahan-dahan niyang hinaga ang katawan ni Pinunong General Recto sa sahig. At sa pagbaba ni Darryl ng katawan ni Pinunong General Recto, agad-agad ni Darryl nilagay ang kanyang palad sa dibdib ni Pinunong General Recto. At si Darryl ang kanyang spiritual ay dahan-dahan niyang pinapasok ulit sa loob ng katawan ni Pinunong General Recto. At sa ilang segundo lang, ang kanina binalot na yelo ang puso ni Pinunong General Recto ay biglang nawala. At ang mga organs din nito ay naging normal bigla. At ang dugo sa buong katawan ni Pinunong General Recto ay dumadaloy na ng ayos sa kanyang panloob na katawan at mga organs.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!